Ito na yung ano, yung pinaka-balcony. Ayan o. Ito na. Nilagyan ko na ng kawayan. Palatpat. Yung pagtatalian ng kuwan, ng bubong. Ayan na. Oh. Ang laki din naman. Ay, sobra-sobra laki ng ginawa ni tatay mo. Oh. Oh, ilang haligi yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, oh. Oh, tapos ito na. Ito na yon. Nanguha na ako ng anahaw. Ayan, oh. Tambak na, oh. Oh, ayan na, oh. Kulang pa yan. Siguro mga 200 papasok dito. 100 pa lang yan, eh. Wala pa. Sa kuwan pa lang yan, 80. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng anahaw. Ubos na. Oh. Hindi pa mahukay, oh. Itong tuod na ito, tatanggalin to. Ito. Yan. Ito. Tatanggalin yan. Yan. Yan, oh. Dahil nasa loob. Pikuhin pa, papantayin pa itong lupa. Oh. Kailangan yan may kanal dito. Dito, may kanal dito sa labas. Para yung tubig hindi pumasok sa loob. Yan na. Nakain muna ako. Alas 12 na.